Kusa, patrese po, patrese. Patrese. Kuya, patrese. Kanan. Salamat. No entry pala na nakalagay. Bulaga! Aba ching ching. Nung araw kasi na to Manila, ano eh. Dapat yan sa mga bago magkurbada, di ba? Dito na po tayo sa mismong bayan ng Indang. Bayan ni Juan, uso ang bayan ni Jan. <clears throat> Dali. Bayan ni Juan, baby, kita baby, bibitawan. Mismong bayan, oh. Ano po ang mismong bayan ng Indang? Hindi na, doon tayo kumanan, eh. Diretso naman tayo. Dito ba? O dito ba? Dito ba? Patrese po ito, patrese. Salamat to. Nakalimutan ko kasi na. First time ko here. Mga kadiskarte. Hindi yung tanong ng tanong kaysa mag ligaw. Diba?
Oh, wow. Yeah, Cavite State University, Don Severino de las Alas Campus. Ang Cavite. Kanina dyan tayo nagtanong, tumigil tayo. State U. Oh, seven eleven sa loob ng ano. State U. Dito ba? O dito ba? Dito ba ang dapat kong kalagyan sa ilalim ng araw? Dito ba? O dito ba? Ayan, patagaytay yan, pakanan. Mga diskarte. Mendez Tagaytay Road. Tayo naman is Patrese. Dapat kong kalagyan. Yun. Nakalabas na tayo dun sa mismong sentro ng Indang, yung pinakabayan nila. Dito na tayo sa ano, Indang Trece Road. Shout out! Yan mga kadiskarte, binababay, eh, binababay, binabaybay na natin ang Indang. Puntang Trece. Lampas na tayo doon sa zigzag. Nakalampas na tayo sa mismong bayan, pinakasentro. Ayan, paano na tayo ng ano. Pa-trese na tayo mga kadiskarte. Ayan, may mga signboard na. Oh. Amadeo Pakanan, Trece Martires, Manila, Pawakali. Ang dapat kong kalagyan sa ilalim ng araw.
So ayan mga kadiskarte. Dito na tayo sa ano, Indang Trece Road. Pababa na to eh, pababa. Hanggang dito na lang muna uli mga kadiskarte. Ingat-ingat tayo sa ating mga biyahe. Let's always ride safe and let's keep on trucking. Keep on trucking.